Kasama sa mga kasamahan natin. Yan ang nagagaya ng itsura, guys. So ako talaga yung napagkamalan. Kaya napagbinta. Ang sabi nila, tanggalin natin. So ito na. Tinanggal na natin. No? Yo, what's up guys? Sa magandang gabi po sa inyong lahat, no? Jenick Creepy TV na naman po, nagbabalik sa screen ninyo. So ayun guys, no, ngayong gabi na to, panibagong gabi, panibagong eksplorasyon na naman po ang gaganapin natin. At ngayong gabi na to guys, bali solo exploration yung gagawin natin guys, no? Kasi nga wala tayong naisama sa mga kasamahan natin gawa nung may mga importante din silang mga inasikaso guys. Ayun, pinuntahan ko yung bawat isa sa kanila kanina para may maisama tayo, pero wala talaga. Tsaka ano, need kasi natin makapag-upload ng video guys, no, para update kayo palagi sa mga ano, mga video natin. Kaya need natin makapag-explore gabi-gabi. Kaya ito, kahit na mag-isa lang tayo, ayan, mag-explore pa din tayo. Kaya gaya nga ng sabi ko, solo exploration yung gagawin natin ngayong gabi na to. At saka syempre guys, yung papasukin natin ngayong gabi na to is yung ano guys, yung 1963 abandoned demon house. So alam naman natin kung gaano kadelikado itong lugar na to o itong bahay na to, kaya sana walang mapahamak sa akin ngayong gabi na to guys, no. So ayun lang, huwag natin patatagalin to, explore na natin itong bahay na to. Tsaka sana hindi tayo mapahamak sa gagawin nating eksplorasyon ngayong gabi na to. So ayun lang, tara. So yun guys, nandito na tayo, no, sa lugar na explore natin. So sana lang hindi tayo mapahamak sa gagawin natin eksplorasyon ngayong gabi na to. Kasi nag-iisa lang tayo. Wala tayong naisama sa mga kasamahan natin guys, no. Yan. Pinuntahan ko sila kanina sa isa pero wala eh. May importante din inasikaso, kaya eto, solo exploration muna tayo guys. Ayan, alam naman natin kung gaano kadelikado itong bahay na ito guys, no. So, tara na. Natin patatagalin to.
Medyo masama yung pakiramdam natin ngayon guys, no? Lalo na yung nararamdaman ko ngayon. Pero sige lang, tuloy pa rin tayo guys. Kahit na alam natin kung gaano kadelikado ito. So ayun, para lang may mapanood kayo. Kaya ito, gagawin natin tong mag-isa. Napakatahimik ng lugar guys, no? <clears throat> Tabi-tabi po. Bukas yung pintuan guys, oh. Ayun yung bintana. Ayun yung tali guys, oh. Na pinagbigtian. Ayan guys, oh. Bukas yung tali guys. <clears throat> Parang may naririnig ako. Ano guys? Boses ng hayop guys. Oh, ayun nga. <clears throat> Ito po. Papasok ako ah. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Kikiraan lang po.
Uy. Okay. Uy, hala. Ayun na naman. Ayan yung tali, guys. Ayan yung tali, guys. Ayan o. Ayan. Guys. Diba? Nakita na naman natin yung ano, guys. Yun ang nanggagaya ng itsura, guys. Tayo talaga yung ginagaya ng itsura dito, guys. So, hindi tayo padadag dyan. Hanapin natin yun, guys, no? Hanggang sa magpakita ulit. Grabe, kaba ko dun ah. Napakatahimik talaga ng gabi, guys, no? Kumpara sa ano, guys, kakaiba yung itong gabing to kumpara sa mga ilang balik natin dito. No? Ayun, no? Ito yung itak na ginamit sa pagtaga kay ano, guys, kay Idol Jasper. Tapos ako pa talaga yung napagkamalan. Ako yung napagbintangan kasi nga yung hitsura kong ginaya eh. Ayun. Parang may humipo sa ulo ko ah. Yes, oh. Ito yun, guys. Yun yung itak na yun, guys. Oh. Oh. Grabe. Ito. Nahulog na rin ako dito eh. Diba? Ang taas nito eh, diba? Grabe. Tsaka, ano guys ah, maraming nagko-comment kasi na tanggalin ko daw itong tali na to. No? So ngayong gabi na to, susubukan natin gawin yung mga ano, suggestion nila. Di ba? Guys, yung mga sinabi ng ibang commentators natin. Ang sabi kasi nila, tanggalin daw natin itong tali na to. So yun yung gagawin natin yun. Lah!
Yun. Lala, lala. Guys, parang may naglalakad. Lala, lala. Saan yun? Saan yun, guys? Parang may naglalakad, guys. So, ito guys, no. Yung sabi nila, tanggalin natin to. So, yan yung gagawin natin ngayon. No? Tanggalin natin to, guys, ha? Ay. Ayan. So, ayan na guys, oh. Diba ito yung sabi niya guys? Tanggalin natin to. Diba? So ito na. Tinanggal na natin. No? Kasi yun yung sabi nila eh. Tanggalin daw natin to. So parang wala nang mga ano guys. Parang wala namang nangyari. Yung ano, yung gumaya sa itsura natin, yung nanggagaya ng itsura dito. Wala namang ano eh. Hindi na nagpakita.
Ayan guys, oh. Ayan o. Ayan, may mga bakas pa ng ano guys, oh. Parang dugo. Ayan. Oh. Diba? Grabe. So, ang tahimik naman ngayon guys, no? So tara, punta tayo sa baba guys. Grabe, napakatahimik ng ano guys, no? Gabi. Grabe. Iba to kumpara sa ano. Yung tali guys, yung tali. Uy, la! La! Tara, tara, tara! Uy! La! Yun, guys. Tik. Sumunod yun. Ano yun guys? La! Uy! La! La! Ba't nandyan na naman yan? Guys, ba't nandyan na naman yan? Wow! Grabe na to. Hindi tayo magtagal dito guys. Tik. Eh, yung tali guys, nandun. Tik. Guys, grabe. Eh, patayin muna natin yung camera natin guys ha. Oh. Grabe na to. So, ayun guys ha. Patayin muna natin yung camera natin guys. Kailangan natin makaalis dito agad, no?